Hello mga manay! Ako nga po pala si Sheryl Diana Poliquit at isa po akong Philippine Domestic Helper na nagtatrabaho habang nag-aaral dito sa bansang Kuwait. Kamusta na ang buhay ninyo? Kamusta na din ang inyong trabaho? Kung ako naman ang inyong tatanungin, ganun pa rin. Siyempre, kasambahay pa rin. Dahilan din sa nag-aral ako dahil sa gusto ko lang matuto. At siyempre, upang ma-inspire ko din ang mga kababaihan o mga kababayan natin na nagtatrabaho dito sa bansang Kuwait. Kahit pa sa ibang bansa, ang layunin ko lang at intensyon ko ay upang hindi mapaniwara ang buhay ng ating mga kababayan. Dahil marami na po ang mga na, napauwi ng dahil nga po sa nasira ang kanilang mga trabaho dahil sa yung mga may jowa ba, hindi naman talaga yan maiiwasan. Normal lang po yan as long na wala kayong asawa, single kayo, okay lang yun. Kasi karapatan nyo din yun na maging masaya. Ang hindi normal at hindi okay is yung may mga anak kayo at obligasyon at pinabayaan ninyo ang inyong pamilya. At the same time, kasal kayo. Hindi yun maganda. Tingnan nyo si ate oh. Yan po si ate na kasama ko sa aming ka-team. Team Eagle, shout out! At uh, lumala, naglalakad ako dyan sa dagat kasi gusto ko lang magpalabas ng stress. Alam niyo na, dahil tumatanda ng lola, so kailangan ko din na i-relax ko ang aking isip. At sana din po ay maayo, ma-relax din ang inyong isip. Diba? Sana all. Ay, buhay. Ganun naman talaga. Kapag isa kang uh, O F W o domestic helper, kailangan mo pa rin lumaban. Ayun oh, si kuya oh, nagpa-selfie-selfie pa with matching background na may dagat ha. Sana all. Pasensya na din kayo kung ang pananalita ko ay hindi katulad ng Tagalog da, na maluma, malumanay. Kasi isa po kasi akong Dabawenya at may dugo akong Cebuana at saka Waray. So napakatigas talaga ang dila ko. Ah, yun, nakita nyo na ang itsura ko. Sana all, di ba? Hmm, naglakad-lakad lang ako dyan. Ayoko kasi na na ma-stress ako, kaya nagpalakad-lakad lang ako. Uh, dinadaan-daanan ko lang yung mga gwapong India. Char, sana all gwapo. Pogi pala. Gwapo, pogi, gano'n lang yan, isa lang. Ay, tumitingin nga sila, no? Sa, tumitingin nga sila sa akin sa tuwing naglalakad ako. Pero hindi ko lang sila pinapansin dahil nga sa nagtat-, nagpatanggal ako ng uh, stress o nag-ano ko ng, uh, inaano ko yung pagod, yung, yung, yung inaamoy ko din yung dagat para ma-refresh at maano yung isip ko, di ba? Hmm, buhay. Tsaka at the same time, syempre, hindi maiwasan na hindi kaya, ang hirap kaya magtrabaho dito. Lalong-lalo na kapag wala kang kasama, wala kang kausap. Tsaka at the same time, may problema ka bang iniisip, o nag-aaral ka pa, so dagdag din sa problema, may bayarin, ayun, sobra. Pero laban lang, ganun naman talaga tayo mga kababayan. Laban lang, huwag sumuko na abutin ang ating mga pangarap para naman to sa ating pamilya at para din sa'yo. Hindi naman halata sa mukha ko, no, na stress. Pero eh, okay lang. Anyway, ganun naman talaga pag nagtatrabaho ka. Kasi nakikihalubilo ka, nakikisama ka sa iba't ibang lahi, iba-ibang kultura, at iba-ibang lingwahe. So, kailangan mo talagang mag-adjust. Kailangan mong i-ano mo ang sarili mo na ganito ang kailangan mong gawin. At hanggang sa muli, maraming salamat. At sana po ay nagustuhan ninyo ang video na ito na gusto ko lang na ibahagi sa inyo kung gaano kaganda ang bansang Kuwait. Maganda naman talaga ang bansang Kuwait, guys.
So hanggang sa muli, maraming salamat and God bless us all and bye-bye. Thanks for watching.